Hello and good day mga KaSucceed! This is J M G Agri T V aka Organic Don't Panic. It's organic. Masantos, ya kabuasan, ed sikayo amin dito sa Pangasinan. So yun, magandang magandang umaga po ulit sa ating lahat mga KaSucceed. For today's video ay may napasyalan po tayo na isang kamagsasaka natin at kasaksid natin na taga Malasiqui, Pangasinan, no? Pero sayang hindi natin napuntahan ang kanyang tanim. Siguro sabi niya mas magandang timing pag namumunga na ito. No, ang tanim naman po niya is yung si- siling panigang at saka kamatis. So yun po, in-applyan niya po ng abundant harvest nung napasyalan natin siya. Ikwinento niya kung paano po naging uh, ganun ang kanyang pananim sa kabila po ng dire-diretsong pag-ulan. Nakasurvive po yung kanyang um, kamatis. So yun, pati po ang kanyang panigang na sili. Kaya ngayon, dire-diretso niya po itong ina-applyan, no? Sabi niya, gagawin niya five days or uh, four or five days niya daw a-applyan at medyo tataasan niya daw yung dosage. So ito po yung kanyang sinabi. Pero bago po muna yon, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat po ng videos po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo mga KaSucceed. At tuloy-tuloy po ang ating mga pagbibigay po ng idea sa ating mga KaSucceed, lalo na po sa darating po na taniman, no? At patuloy niyo pong subaybayan ang ating vlog, lalo na po kay Pastora, ay naku, malapit na po yan. Malapit na natin siya <laughs> makausap kasi ngayon medyo busy po siya. At pasensya na po sa mga tumawag sa akin na hindi ko po nasagot ang tanong nila about dun sa pagtatanim ni Pastora po, no, sa simula una hanggang harvest. Is sasabihin din naman po natin yan, no, sa interview natin sa kanya. Nawa makatulong po sa ating mga kamagsasaka at dire-diretso pa po ang ating pag-aaral at pag-share ng good news at learning about sa pagsasaka po, no? And then yun, let's go na po tayo sa video. So yun, magandang magandang hapon po sa ating mga KaSucceed. Ngayon, nandito tayo sa Malasiqui, uh, Pangasinan at sa Barangay Gatang. So nandito po si Sir, ano pangalan niya, Sir?
Joselito Kabatbat.
Oh, si Sir Joselito Kabatbat. So pag napanood nyo to, bisitahin nyo si Sir dito sa ano, kung taga Malasiqui <laughs> kayo. So ito po si Sir Joselito. So yun sir, sa paggamit nyo sir ng Abundant Harvest sir, saan nyo po siya ginamit sir?
Sa ano, sa kamatis, sili.
Mm-mm. Oh. Sa kamatis at saka sa sili, doon yun siya nagamit sir, no?
Oh.
Ano yung naging experience nyo sir una muna sa sili?
Medyo yun nga, kahit na ulan ng ulan, nung na-sprayhan, parang lumalaban siya <laughs> sa ulan kahit na nai-stress.
Mm-mm. <laughs> Ah, nai-stress, oo.
Medyo hindi rin ano, namatay, nabuhay pa rin.
Nabuhay pa rin. Yung iba namamatay na talaga pag ganun sir, eh, no?
Oo.
Parang ilang beses yung siya na-sprayan sir?
Yung pinsan ko nga, namatay yung tanim niya eh.
Ah, namatay.
Halos kasabay ko siyang nagtanim.
Nagnansili din sir, no?
Oo, nauna lang ako isang linggo.
Uh, siling panigang. Ayan.
Siling panigang, namatay.
Oo, namatay.
Lahat.
Hmm. Ilang beses yung siya na-sprayan sir?
Ah, nasa tatlong beses na yata.
Ah, tatlong beses mula ngayon. Parang ilang days na siya ngayon sir?
Ano na siya? Mahigit isang buwan na. Kasi, ano yun?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, August eleven yata ko tinanim.
August eleven. So yun mga KaSucceed, August eleven daw ni sir na na-sprayhan yung ano niya, yung kanyang uh, tanim ng ano na sili na panigang. Ayun, lumalaban siya talaga sa ulan. Namatay yung isa na kasabayan niya, pero sa kanya one week yung pagitan no sir, no? One week.
One week. Nauna lang ako ng one week.
Oo. Nauna si sir ng one week, pero ayun, naging maganda yung resulta ng ano niya. Ngayon, nawa sana hindi magtuloy-tuloy yung ulan para at least yung ano natin uh, para makarecover.
Oo, para makarecover.
Dahil i-overdose daw ni sir, eh, no sir. Gagawin yung ano.
Oo, gagawin kung ano para baka sakaling siyang mag, makapagtanggal ng stress.
Mm-mm. <laughs> Pampatanggal. Parang stress reliever, sir.
Oo. Oo.
<laughs> Oo. So doon naman sir sa ano niyo sir, kamatis, mga ilang days na siya ngayon sir mula nang tinanim niyo?
Ano, nasa ano na, one month na siya
One month na, oo.
na na-transplant.
Namumulaklak. Uh, nung, na, nung simula nung na-transplant sir, no?
Ganon din, pero mas matibay yung kamatis.
Mm-mm. Mas matibay yung kamatis.
Kasi yung kamatis, kahit na ulan ng ulan, yung pero hindi lahat.
Mm-mm. Oo.
Kasi hindi nga hindi nga level na level yung pagka ano ko dun sa ano niya.
Ah, hindi siya level yung lupa, parang ganun.
Oo.
Mm.
Minsan yung ang nai-stress lang yung mga nabababada ng tubig, pero yung medyo nakaangat, kahit na ulan ng ulan, tuloy-tuloy pa rin yung paglaki niya.
May medyo sa baba. Oo. Yung ano niya, paglaki niya. Oo. Kasi ngayon namumulaklak na eh. So, oo.
Kahit na hindi ko siya nadiligan ng abono yung mga yung mga sugot.
Oo.
Sugot ang tawag sa amin dun sa mga pinalitan mong namatay.
Ah, okay. So good.
Oo.
Oo.
Kahit na hindi ko siya na diligan ng abono kasi tuloy-tuloy nga yung ulan, dinadaan ko lang dun sa spray nung abundant harvest.
Oo. Oo.
Ina-absorb niya yung ano, nagkukulay green siya na lumalaki, lumalago siya.
Nagkukulay. Oh, lumalaki. Nag, parang ano na, na pag na, pag na-spray nyo, nakikita nyo nag-green agad yung ano.
Oo, kaya nga gusto ko ang mangyari kung hindi masama sa halaman, gagawin kong mas yung seven days, kahit na gawin kong five days ang interval niya eh.
Mm-mm. Oo, yung interval niya. <laughs> Oo, para mas mabilis makarecover.
Para mas lumago siya kasi mas marami kang maaani kung mas maraming magiging suhi yung ano, yung halaman.
Oo. Oo. Yes, yes, tama. Oo. Yung halaman.
Kasi kung yun lang mismong talbos niya <laughs> ang ano, wala kang ma-harvest, yun lang yun.
<laughs> Nakatukod na. <laughs>
Pag natapos na nag, nag Bunga yun, wala ka nang ma-harvest pag wala siyang suwi.
Ah. Wala na. <laughs> Oo, mas maganda yung may suhi talaga, yung, nag, yung maraming sanga-sanga.
Oo. Maganda yung maraming suwi.
Oo. So parang ano sir, mula simula, ilang beses nyo siya na-spray sir? Anong date kayo?
Ganon din, pangatlong beses kahapon siguro.
Hmm, anong date yun sir yung pinakauna nyo? Naalala nyo pa ba?
Ano, ah, hindi ko na maalala. Basta no, ang pagkakaalam ko, after ko siya ng, kasi after, yung kamatis, after one week, diniligan ko na siya ng abono.
Ah, ah. Ah, oo.
Ngayon, after, hindi, oh, after one week or five days siguro, inisprayan ko siya nung abundant.
One week ulit? Oo. Abundant na. Ah, okay.
Tapos ganun na yung ginagawa ko, ina-alternate ko na lang, oo.
Ah, parang in-alternate. Oh, okay. So, parang nakatatlo ka na.
Pero minsan nag-spray din ako ng ano, ng yung chemical, pero with ano pa rin, with foliar na chemical din ang in-spray ko.
Ah, ah, ah. Mm, oh. Pero hindi mo siya sir pinagsasabay? Ah, hindi pinagsasabay.
Hindi, ina-alternate ko.
Alternate.
Halimbawa, one week. Tapos eh, after one week, yung chemical naman.
Ay, oo. Oo, oo. Oo, kasi bawal kasi si Abundant Harvest sa ganun eh, may halo eh.
Oo. Pero ito ang plano ko ngayon, kahit na gawin kong pag, ay, ano, ang tatlong beses na siya ang i-spray ko yung abundant, kung titignan ko kung maganda yung resulta talaga.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo. Kumbaga doon mo makikita eh.
Oo.
O kahit gagawin, parang gagawin mo ng ano sir, isang lata na ng sardinas yung ano yun, no?
Oo. Saka yun, dadagdagan ko yung ano niya, yung dosage niya.
Oo. Mm-mm, dosage ng ano niya. Oo. So, mm-mm.
Kasi na, uma-adult na siya, hindi naman siguro masama yun, ano.
Oh, yes sir. At as long as naman sir na ano siya, na tuloy-tuloy yung ano niya. Kasi ang iba kasi, ano eh, parang every seven days din eh.
Oo.
Sa pag-aabono naman yung iba.
Oo.
Pero yun, maganda siya na masabayan mo sa taas, masabayan mo sa baba.
Oo, oo, ganun nga.
Oo, mga ganun.
Alternate yung ginagawa ko.
Mm, para maging healthy yung ano natin. Yan nawa na hindi na masyado umulan.
Oo. Umulan man sana, hindi naman yung ganun kagrabe.
Uh, yung <laughs> yung saktong ano lang, saktong bagsak lang.
<laughs> Saktong ulan lang, oh.
Uh, mabasa lang yung lupa din.
Para hindi ka magpatubig.
<laughs> Oo, para di magpatubig. So yun, si Sir po, abangan natin yung kanyang ano, sa pag namumunga na, nag-harvest na si Sir, no?
Oo.
Uh, pag ano sir, bisita ako dito.
Pag ano, oh, pwede, pag, pag may daan na rito, pag may, pag may tuyo, ay tuyo na yung daanan, pwede na doon.
Oo. Ah, uh, yan. Puntahan natin. Oo, sa bagay ito, pag naan ito, wala, ano na eh.
Oo, pag naan ito, mga,
Pagpapahingay natin nila yun, no?
oo, mga one month ka muna, o three weeks.
Ah, uh, one month. Yan na. Okay na yung ano, madadaanan na.
Ah, may daanan na dyan.
<laughs> Oo. Sige sir, maraming salamat.
Pero kung ano, pwede rin naman tayo umikot.
Ah, oh, dito sa anong barangay yun sir? Pwede nga ikutan.
Hindi, dito sa Pakuan.
Ay, Pakuwa.
Pwedeng magmotor.
Ang daan natin dito, sir.
Oo, pwedeng magmotor.
Ah, okay. Ayun. Sige sir. Sige sir, maraming salamat sir. At abangan natin ang susunod niyo na ano sir. Opo, so si sir, ano nga ulit pa?
<laughs> Joselito.
<laughs> Si Sir Roselito from uh, Malasiqui, Barangay Gatang po, dito sa Pangasinan. Yun po. Thank you. God bless po.